Kayo pa ba o wala na? Lisod balikan ang nakaraan sa mutnag. Nahigugma pa gihapon kapag ayo kaniya. Lisod nga mobalik sa past sa mutnaog. Gusto pa gihapon nimo siya. Sometimes, we really love to remember yung mga nakaraan, especially nung mga panahon na masaya pa kayong dalawa sa isa't isa, katong mga panahon nga wala pa jud mo mo'y problema, pero moabot gyud sa point na wala na, na hindi na natin maibabalik pa kung ano yung nangyari na. At ang hirap, magpapanggap pa ba ako na ako ay masaya kahit yung totoo ay talagang wala ka na? Mahirap magpanggap that you're totally fine. Mahirap ngumiti sa harap ng maraming tao para lang sabihin na okay ka. Na okay pa ka. Pero deep inside, durog na durog ka na. Yung feeling na para sa imuha siya ra gyud ang tawo nga makapagaan sa imuhang gibati. Pero wala na siya. Mao nang usahay, lisod jud kaayo mag-move on sa mutnag. Nahigugma gihapon ka sa tao nga nagpasakit sa imuha. Masakit kaya? At masakit pa rin kasi ikaw yung dahilan kung bakit ako natutong magtiwala. Pero ikaw din yung magpapasakit sa akin. Lisod kay kay mingsalig ka pag-ayo sa iyaha. Mingsalig ka, kaningon siya nga ikaw raw wa nagilain pa, nga di ka kaya nga biyaan. Pero after how many months or even a year, nga lagyo mo sa usag-usa, wala na kay nadungog about sa iyaha. Hindi man lang siya nakapag-text, nakapag-chat, or even nakapagtawag sa'yo kung kumusta ka na at kung okay lang ba siya. Mao nang it's really hard sometimes na musalig sa usa ka relationship nga lagyo mo sa usag-usa because para sa'yo, okay man sa imuha nga L D R, okay man sa imuha nga bahalag hindi kayo everyday na magsasama as long as there's a constant communication. Pero mahirap pala. Mahirap yung parang ikaw na lang ang gumagawa ng lahat. Lisod tungod kay kinsa ba go'y ganahan na ma-end lang ang usa ka relationship na talagang iyong iningatan. Yung relasyon na noon pa nagsimula hanggang sa nag-grow, hanggang sa okay na kayo both sides. Kanang feeling nga ang pagsettle na lang yun ang kuwang. Pero Siguro para niya, ikaw jud diay ang nagkuwang mao nang nangita siya og lain nga mo'y makapuno sa imong pagkukuwang. Kaya kung nasaktan ka man dyan, huwag kang magpanggap na okay ka lang. Huwag kang magpanggap na masaya ka pa. Because sometimes, the only way to, to heal a broken heart is to give yourself a little time to feel the hurt. Sometimes we need to embrace the pain for us to move on. Kailangan nato nga dawaton ng mga butang nahitabo gyud tungod kay dapat siya nga mahitabo. And with that, unti-unti mo nang matatanggap yung situation. Hinay-hinay na nimo nga madawat nga dili gyud ay kita. Pero okay lang. Remember that you don't heal a broken heart by pretending that it's never broken. Because it's really okay to feel the pain. Because it's part of the journey. It's part of our life. Acceptance is very important. This is the fourteen days of great love songs with your Hugot Babe Sugar Dolly on Wild F M one oh three point one.
Wild F M.
fourteen days of great love songs.